So, hi! Good morning everyone! So, ayan, um, ngayon kahit na uh, umuulan-ulan guys, so ayan, umuulan ngayon. Medyo tumigil lang ng konti, ambon-ambon na lang. Ayan, lumabas tayo para maipakita ko sa inyo yung ginawa ko ngayon dito sa aking garden. Ayan, so dito guys ay, ayan, basa sila. So ito yung ating variegated uh, Purple Delight. Ayan siya guys. So nilagay ko na nga siya dito sa Rain and Shine. And sadly, uh, last, last, last day ay nandito siya banda. Dito ko siya nilagay kasi nga nag-ayos ako dito. Kasi nilabas ko din yung variegated super bomb natin. Itong Heart Delight. Tapos yung ating Baby's Finger and yung iba pa nating uh, succulents. Kasi yung dito guys na Purple Delight ko, diba? Ayan, nilinisan ko yung mga pots nila. And ayan sila guys. So nilinisan ko yung lahat ng pot nila. And then, um, nag, pinalitan ko yung soil mix nila sa ilalim guys. Ayan o. Oh. And naglagay lang ako sa kanila sa ilalim ng malaki, medyo maliit lang na pot para malesen lang yung soil nila. Yung sa gitna, sa gitna lang guys. Itong pot na to na dalawa, yan yung, yung nilagyan ko ng pot na maliit sa ilalim yan. Kasi sobrang dami ng soil na mailalagay sa kanila and kapag nandito sila sa Rain and Shine eh, ma-overwater sila kapag ganun. So, ang ginawa ko yung mga propagation natin guys sa uh, ibang pot. Yan, mga propagation natin, ng mga kinat din natin dyan ay uh, pinagtabi-tabi ko na dyan guys para maging kumpul sila tingnan. Kasi diba itong banda dito, may nagrat yung stem dyan. So, ang ginawa ko, inayos ko sila. And after ko guys maiayos, alam nyo ba, basa yung soil nila. And then, binalik ko lang sila dyan. Nag-add lang ako ng soil and naulan na na naman sila. Kasi nga palaging naulan dito. Ayan, maambon ngayon guys. So, okay lang, maliligo na lang ako. And eto, sadly, nung nilagay natin dito, ayan o, nagkaroon siya ng sunburn. Yan, pero masasanay din yan, din yan guys. So, ayan o, ang ganda ng color niya. So, itinatry ko siyang, ano, i-rain and shine. Yan, pati itong ating, ano, oh, this one. <laughs> Si Queen Rose. Ilagay ko din siya dyan guys. Kasi napapansin ko palaging kulubot yung dahon niya sa loob ng greenhouse eh, kahit na dinidilig ko siya. So, nilagay ko na lang siya dyan. Pero okay naman siya. And ayan, nilabas ko din yung ating ano, uh, Pachitoy. Eh, ewan ko, di ko alam. Yung non-variegated yan guys eh. Ayan oh. Basta hindi ko na maalala kung ano yung I D niya. So, isang stem lang yan. Kinat ko and nagka-baby siya ng marami. Ayan oh.
Ayan, ang dami niyang baby. So lumaki na. So nilagay ko din siya dito sa Rain and Shine. Kasi last day, ilagay ko dyan guys, eh, yung na ano natin, Murasaki. So ang nangyari sa Murasaki baby natin, 'di ba nagkat tayo. Ano, na naglagas yung leaves niya siguro. Baka inano na naman yun ng pusa. Kung mapapansin nyo guys, so ayan, may nakalbo dyan kasi inapakan na naman niya ng pusa. So, yan yung problema ko dito sa Purple Delight ko. Lalo na yung ito, bumagsak yan guys dito oh. Bumagsak yan dyan. Tapos ito oh, nakalbo-kalbo. Yan, kasi tinamaan din ito siguro ng pusa guys. Ayan, ito, ano din to, natapon din to. So ayan, pinalitan ko na lang din siya ng soil. So basa din to guys nung uh, natapon siya. Pero binalik ko lang din and pina, ayan, ayan, naulan na na naman sila. <laughs> Pagkabalik ko nito guys, pagkatanim ko pagkahapon ay umulan. So ito, natanggal yung mga leaves na iba, ayan oh. Pero napapansin ko guys, nung nilagay ko to dito sa Rain and Shine ay gumanda yung ano ng leaves niya. So hindi pa masyadong kita yung ano niya, variegation niya. Pero sa personal guys, ayan oh, dito banda, ayan, may mga white na talaga siya. And ito din oh. Ayan oh. And dito banda guys, uh, ayan sila. Uh, dito, uh, hindi pa tayo tapos kasi yung iba nating pots dito ay nilipat ko na naman kasi nagpagawa na ako guys ng patungan ng ating mga gymno. Diba sabi ko sa inyo, gusto ko sama-sama yung ating mga gymno and astro. So itong ating mga astro at gymno guys ay pinagsama-sama ko na dito. So may pa rin tayong pwedeng paglagyan dyan guys. So ito, uh, ito yung pinakita ko sa inyo before na sabi kong papagawa kong patungan. So ayan, ginawa na siya ng papa ko. So hindi ko na talaga muna pinagalaw yung patungan natin dyan sa harapan. Yan sa harapan kasi napapansin ko guys, dito sa bandang gilid kasi guys ay nababasa siya kapag sobrang lakas ng ulan. Kahit nga dito banda, kahit sa gitna guys ay nababasa sila. Kasi kapag malakas po yung ulan at hangin, grabe po talaga dito. So parang nababasa sila yung wisik, yan, parang nagiging ambon yung ulan, parang nagiging ambon pag malakas yung hangin, napasok sila dito. Kaya nababasa pa rin sila. Pero hindi naman yung talagang basang-basa, yung makikita nyo lang na parang ano, nabasa yung leaves nila, parang hamog, ganun. So, ganun ang nangyayari sa kanila. So, ang ginawa ko guys ay yung ating mga gymno, yan, mga gymno na bagong tanim. Ito po sila. So, last time na pinakita ko sa inyo ay yung mga, ito, sino ba to? Si, Dray, si Daydream ay tinanim ko sa isang ganito, pinagsama-sama ko sila. Pero nung nilipat ko sila dito guys, ay meron tayong mga pots kasi na pare-pareho yung laki and white siya and square pots sila. So, naisipan ko na i-separate na lang sila. So, sa pagdilig na lang ako magbabawas sa kanila guys. So nasa atin naman yun kung paano natin i-control yung pagdidilig. So control lang talaga guys sa pagdidilig kasi malaki yung pot and maliit lang sila, 'di ba? So ayan, dito pinagsama-sama ko yung ating mga daydream. Ayan, yung iba nating daydream. Pero yung isa guys, nandyan sila before. O ayan, tiniran ko ng isa. <laughs> And then, ito, meron tayong mga maliliit. So yung ibang maliliit guys dito sa ano ko, clumping ko ay kinuha ko. Kasi meron tayong mga vacant pots na mga maliliit. So para din ano, uh, mas lumaki, mas lumaki sila ng ma maayos, 'di ba? Kasi kapag kumpul-kumpul na katulad nito guys, 'di ba, na anuhan yung paglaki nila kasi dikit-dikit sila. So meron yung nayuyupi, yan. So meron lang yung nakakapag-grow ng maayos yung sa tuktok talaga. Pero kung kagaya niya na nasa ilalim, oh, 'di ba guys, na ano siya na yuyupi. So ang ginawa ko, yung kayang tanggalin sa ilalim, yung sa pinakailalim ay kinuha ko and nilagay ko sa mga uh, single pot na yan, no. And dinilig ko din sila guys. Ayan, ito yung isa natin, no. Ito gustong gusto ko tong itong ano na to. Hindi ko alam kung anong ano ba nito I D, pero gustong gusto ko talaga guys yung ano niya, yung shape ng kanyang mga ribs ribs. Ayan, no. Yan, baka yan yung tinatawag nilang T-line. <laughs> Hindi ko lang alam guys. Hindi kasi ako marunong tumingin sa mga ganyan. Basta nagustuhan ko lang sila. Ayan. So, ayan yung mga bago nating tanim. Ayan, no. Ayan, hindi pa yan sila, ano, kasi kakalagay lang natin. So, wala pa silang roots. Ayan. Pero alam nyo guys, kanina, di ba pang pangalawang araw pa lang nito sa atin. So, siguro dahil ang tagal nga nitong na air dry and tagal din ng shipping. So, seven days transit ito papunta sa atin. And pagdating dito, ka-unbox natin at pagkatanim natin ay diniligan ko sila. And kinabukasan guys, naglagay ulit ako ng konting water sa kanila. And kanina guys, uh, tumingin-tingin ako dito. May napansin ako dito. Dito ba yun? Parang dito yun eh. Dito ba yun o dito? So, tingnan natin. Basta may napansin ako nun dito guys. Ayan, ito. Ito siya. So, mayroon na siyang roots. Ayan. So, hindi ata nagiging ano. Ayan guys. So, yan puti na yan. Roots yan. Ayan o. Oh. Ayan. Roots yan guys. So, ang saya-saya ko kanina. Sabi ko, grabe, ang bilis pala mag-roots nito. Ayan o. Meron na siyang roots dito banda. Yan. Ito, ito banda. Tapos, dyan banda. So, meron na siya agad roots. So, ibalik natin. Dahan-dahan lang para hindi mapano yung roots. So, yan guys, yung napansin ko sa kanila kanina. So, hindi ko naman lahat guys tiningnan. Siguro, no, yung iba lang ang meron kasi kagaya ng mga gymno natin before, hindi naman sila pare-pareho nag-roots agad. So, meron talagang matagal nag-roots. Meron ding may mabilis na roots at mabilis dumikit sa soil. So, pero ito, sobrang saya ko. Oh, ito din pala guys, oh.
Ayan o, meron na din siya. Ayan o. Ayan, ito banda. Ayan, tapos, ito. Ayan o, may mga roots na siya guys. Two days lang. Ang galing. Alam niyo ba, yung ano ko dito guys, yung soil mix na gamit ko sa kanila, ay same lang din. Ganito oh, ganyan. Rice hull. So, hindi nga sila maarte sa soil. Yan. So, kay Sir, ano, E G Enriquez ba yun? Kay Sir E G. Ayan, sir, oh. Ang bilis nilang mag-roots, pati to, oh. Basta pagkadating, kinat ko lang yung, ano nila, yung, tawag dyan, yung roots nila, yung old roots nila, kinat ko. Ito parang wala pa. Wala pa ito. Yan. Pero basa yung soil nila, guys. Ayan, <laughs> pinakita ko na agad sa inyo, no. Yan, two days pa lang siya, guys, na, ano, naitanim natin. Simula nang dumating siya, after natin may unbox and tinanim na natin sila. Binasa ko na sila, guys. Tapos, kinabukasan, nagbigay ulit ako ng water. So, mayroon ng roots yung ating mga super kabuto. Ayan. So, ating daydream naman, check natin. Ito, wala pa talaga. Wala pa to, guys. Ayan, wala pa. So, sana ito, mamaya, mimist ko ulit sila, guys. Kasi tuyo na naman yung soil nila eh. Ayan, oh. Ito, wala pa. Wala pa talaga ito. So, sana mabuhay ko yan. Oh. Ayan, oh, diba? Uh, mura na yan, guys, nung nabili natin kay ma'am. Kasi, kung sa iba bibili tayo, ganyan, uh, medyo malaki-laki lang dito. Ano na, nasa one hundred twenty na ata yung natanungan ko before. So, ito, malaki-laki na yung mga babies niya. Yan, mga offset kasi to, guys. Pero tayo na lang kasi yung magpaparot sa kanila. Ayan, ito medyo tabingi. Pero magiging okay din to, guys, kapag lumaki na. Yun yung sinasabi ko sa, sa inyo na kapag galing sila sa mga kumpul-kumpul na di-deform yung iba. So, kagaya din ng ating mga succulents kapag sila ay um, twin head, ayan, kumpul-kumpul. So, nadideform yung shape ng kanilang uh, rosette. So, ayan sila. So, ito yung free sa atin ni ma'am. Ito, wala pa ring roots. Wala pa. Pero mamaya guys ay uh, tutubigan ko sila. Ayan, tubigan ko, tutubigan ko to guys. Kasi tuyo yung aray. Grabe itong mak- makatusok yung tinik nito. <laughs> Ito may babies. Ito ang ganda nito guys. Oh. Ayan, yung namay natin nasa set. one hundred pesos ata, tatlo ata yun. So hindi ko kasi maswertihan yung merong apat na piraso, one hundred yan. Kasi meron si, mura lang talaga guys kay ma'am kapag nagsisale siya. Ma'am Joanna Succulents. Ayan. So kung gusto nyo guys, uh, bumili kay ma'am, visit nyo lang yung page niya, Joanna Succulents, and P M nyo lang po siya. Ayan. Follow nyo na din <laughs> si ma'am. Kasi mabait si ma'am guys, kapag nag-ask ka po sa kanya, hindi siya isnabera. So nagre-reply po talaga siya. Kahit na medyo natagal-tagalan ng reply niya, syempre busy din kasi syempre may work kasi siya guys. At uh, Nag-ano din siya ng mga halaman. Ang dami niya ding halaman na ganito. So yung mga hindi nabibili, tinatanim niya yun guys. Ayan. So ayan na guys, yung ating uh, itsura dito. So dito banda, ito yung ginawa ko. So hindi pa to ang final view, pero ayan. So meron tayo ditong tara! <laughs> Ito yung ating Medusa's hair. Ayan, yung dalaw, tatlo nating uh, ulo-ulo na pot. Ayan. So ito kasi gusto ko tong pinturahan sa susunod. Yan, kapag bumili ako ng pintura guys, pipinturahan ko yan. And then ito, siguro pipinturahan ko to ng white. <laughs> White or pink. Yan, gusto ko kasi guys yung pink. Tapos ito guys yung sinasabi ko sa inyo, si Murasaki, oh, nalagas yung ano niya, nalagas yung baby niya. Pero ito, nagkakaroon na siya ulit ng baby. So, ginawa ko, binalik ko siya dito. Ayan. So, meron tayong mga propagation dito. Ito sila. Ayan. Ito yung, ano, yung sobrang kumpul na na, na-share ko sa inyo before, na maliliit pa to before eh. So, ito yung ating Pinwheel Revolution. So, ang nangyari kasi guys, eh, lumalaki-laki na sila doon. <laughs> Tapos, gusto ko, uh, i-separate na lang sila ng pot para mas lumaki pa sila at mas gumanda yung pag ano ng ano nila, ng paglaki nila, paglaki ng mga baby niya. So ito sila guys. Ayan oh. Kinuha ko lang yan guys. So wala pa silang ano, wala pa silang roots. So dito ko sila tinanim. Ito. Ito yung pot na kinuhanan ko. Nung tinanim ko kasi sila guys ay nilagay ko sila dito. Ayan, pinagsama-sama ko sila dito sa pot na to. So, naubusan na tayo ng pot. Ayan, kasi gagamitin ko sana yan guys sa mga ganito, sa mga gymno. Kaso lang, uh, hindi na sila nagamit kasi yung ginamit ko ay yung mga white pot. Ayan sila, ginamit ko. So, ang naisipan ko na lang ay ito, ilagay ko dito sa ano na to, para ano, uh, mas lumaki sila. So, dito ko lang sila nilagay kasi dito banda ay hindi sila magagalaw. Kasi baka anuhin ng pusa. Tapos hinarangan ko lang nitong ating green pot dito. Ayan. So ito naman, uh, nag-ano to, oh, nag-stem rot. Two heads to before. So nag-stem rot yung isa niyang katabi. So ayan siya. Hindi ko naman na-save yung ano oh. Yan, hindi talaga natin mapipigilan yung ano, yung mga succulents <laughs> natin kapag nagkakasakit. Talagang uh, kapag mamamaalam na sila ay wala na. Ayan, ito yung ating Tinkerbell. Ayan. Yung Tinkerbell natin. Pinagsama din natin dito. Yan. And guys, yung ano pala, yung napaka, ano ko, yung clumping ko na, yung cluster ko na uh, rose cabbage ay pinagkakat ko. So, ayan. Kasi, ang tanda na nung stem niya guys, ang pangit na niya. So, ang ginawa ko, kinat ko na lang sila. Ayan yung ginawa ko. Pinagtabi-tabi ko muna sila dito sa pot na to. Ayan o. Oh.
Oh, ang tagal na kasi nun sa akin guys, sa sobrang tanda na ng stem nila, lumiliit na talaga yung rosette nila. So napapansin ko, uh, based on my experience, ganun pala talaga yung mga succulents kapag tumatangkad na sila ay paliit na din yung rosette nila. So parang hindi na sila masyadong healthy kapag ganun. So kailangan pala natin gawin kapag ganun na sila ay iikakat natin sila para mapanibago naman yung ano nila, yung pag-grow nila. So ayan, kinat ko and nilagay ko muna dito. And hindi naman to guys basa. Yan, hindi ko pa to dinidilig, ilang araw na. <laughs> Inahayaan ko lang siya. So nandun yung nakalagay sa baba. So inakyat ko lang. So yun lang guys ang mai-share ko sa inyo today. So hindi pa ako tapos. Diyan nag-iisip pa ako kung anong gagawin ko dyan sa top. Yan, kasi meron tayong itatanim soon. So nire-ready ko na talaga yung mga pots and nililinisan ko po sila. Doon ako naglilinis sa likod kasi dyan may tubig. So dyan kasi nakaipon ako ng rainwater. So yun yung nililinis ko sa kanila. Ang mga diba natin ay binaba ko dito. Yung mga sa pink pot. Yan. Pumapangit na yung pot natin guys. Luma na. <laughs> Ayan yung ating, ito, napakaganda niya oh. Ayan, yung ito dati na maliit lang. Ayan na siya guys. Malaki na pala. Hindi ko to sa inyo na i-flex, pero na ano ko to sa short video ko. Ayan, di ba yan yung niripat natin before na ano, uh, si Echeveria Lotus. Ayan siya. Ngayon guys, malaki na siya. Nilipat ko siya dito. And ito naman ay bihira ko siyang diligin kasi nga malaki yung pot. So, ayan siya. Ang ganda niya, no? Ayan, no? Lumaki na din. So, tuwang-tuwa ako kapag ganyan napapalaki ko sila. And ito, yung Judata natin, kumakapal na din. Ang ganda niya guys, nung nilipat ko siya dito, tumaba yung mga mother niya and yung babies niya. Ayan, so that's all for today's video guys. And I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone! Bye-bye!